Okay, mga amigo, matapag ato ang mga alaga. Dara sila. Naghinuktok. Kaning murag nagluya. Bago pa nang hibutan gahapon kay dugay hibutan ni kay na nag-order na to buta kalonon. Pero dali ra ni mayo. Dito na buaw. Kung naay gagmay o no naay dagko nga baktin, di jud na mawa na jud ay gamay baktin. Okay. Tanawa. Unsa nang naskilid nga nagpahipi. Luoy taon kayo. Mao na ihid nila nga hapit na matay kay natumban. Napanit ang iyang tiyan na binakog mamatay. Apan naningkamot jud siya, magpabuhi gyud. Ako na lang pasapasawan punpuhon. Iya mga igsuon na dako dako pag tiil. Dali ra nagkubuaw. Lugod tataod pa nga atong release, modako pa gyud ni. Unta punpuhon sa ilang mga bagong amo, dali na sila managko kay parang dili maklase ang ilang bagong amo. Second parity niya sa ato ang Landres, medyo nihugo siya kay 3 symbols na kabuok. Daghan-daghan. Tapos tumoy ang uban. Yara. Unya dirin dapita, di asad tay tili anak. Ang ato aning 337. Dara, wala na to pasugai kay para makatipid sa tas gamay sa kuryente. Usa ni siya ka 337. Ang semen na akong gigamit ani, gikan sa Agrobest sa ka 337. Nakuha niya ang pormada sa 337. Second parity gapon ni pero buaw taas na dakog lawas. City ang katason sa iyang sudlanan apan hapit na gyud siya mo abot ang iyang katason sa lawas. Unta puhon daghan ni anak para daghan sad tang masiran sa ato ang mga materyales nga nisalig sa ato ang mga materyales nga gigamit. Mo dinhi ang ato ang usa ka C48 or Kamburo 48 nga gikan og PIC. Naa ni siya personal AirTag. Medyo nihugo ni kay akong gi-diet kay primero ani 1 month kapin nahilugan. Sayang kayo. Dahil kaduha nirihit. Siguro di pa kondisyon yun lang lawas sa paglabay nga panahon nga nahilugan siya. Nga karon Mga 2 weeks na gikan pagpahabal, hinahinay na sa itong gihatag og daghan-daghang pasaw para sa mabuo gyud, daghan-daghan yung mabuo sa iyang tiyan punpuhon. Mao di kini ang pinakakusog nako nga breed diri sa akong gamayng babuyan. Taga-anak ani, kurot gyud ang mga ato ang pinili nga sulit kay perti gyud siya kadaghan mo hatag og baktin. Kinawa pa lang, primero first parity pa lang na ani pag-abot diri. Ni anak kani og 14 heads. Grabe jud sa mohatag hantod karon, ikalima na siyang anak karon punpuhon. So sa upat ka anak kaniya, 14 pataas gyud nihatag, wala gyud nihatag og 14 paubos. Mao dako gyud akong pasalamat ning babuya kay grabe gyud mohatag og mga baktin. Di sad kalikayan nga natay anay nga hinay mohatag og baktin o gagmay ra. Atong tagang chance kaduha niya ug mao gihapon, di gyud ta magduduha og baligya kay wala mo gyud tay sapat nga puhunan nga para makasurvive sa atong babuyan diri. Maong kinahanglan gyud ta og mga maayo nga materyales, pero usa sad sa teknik para mudaghan gyud ang imong magpadayon yung malumbo ng imong gamay babuyan, kinahanglan isipon gyud ang imong mga baboy nga imong mga anak kay para sa siyempre bisag di lang sa kaistorya, mapil sad nila nga love nimo imong mga alaga. Mao ri kato, palihog lang og share sa atong video para updated mo kanunay panghitabo diri sa atong gamay babuyan. Okay, thank you.